Miss, magkano yung ano, yung
Five hundred.
itong, itong mayana na ito, five hundred.
Calathea.
Calathea Rose, mag, magkano ito?
One eight.
one eight. five fifty mga kapromdi yung crouton, one four. Yung malaki na yun, one four. Pati ito, one four din. one two. Ah, ito yung dito sir, magkano to?
Yan po, five fifty.
five fifty.
One four.
one two. Ito na, pina, yun na po yung laki niya, one two.
Oh, Black Prince.
Ito, seven fifty.
Mm.
Oh.
Sa iba, one thousand po.
Wow, rubber tree. Miss, magkano yung ano, yung
Five hundred.
itong, itong mayana na ito, five hundred. Walang ibang variety, yan, yan lang talaga.
Collection yan, sir. Mm, ayan.
Ito. Ah, uh, oh. Kasi, ano pati ito, five hundred. Kaprom dito yung mayana na ito. Gustong gusto ko to eh. Ah, ito yung hinahanap-hanap ko. Pero nakita ko ay Inday lang, meron ganito. So binigyan niya ako ng isang suhi. So ngayon pinapalaki ko na. Tapos ito. So pricey talaga dito Kapromdi, five hundred pesos. Uh, five hundred pesos yung isang paso. Ah, nasa latas yan. Ay, miss ito, anong ano?
Calathea.
Calathea Rose. Mag, magkano ito?
One eight.
one eight. Wow, very pricey Kapromdi. Pang mayaman talaga itong ano na ito napuntahan namin. Tapos ito ibang class to. Uh, sa amin kasi kulay green na ganito, pero hindi, wala akong nakikita ganito sa amin. Pero ito, uh, sobrang mahal Kapromdi. So, can't afford. Hanggang tingin na lang ako ka mga kapromdi. Ate, magkano yung croton niyo? Itong ganito? five fifty. Wala nang ibang klaseng crotons na ano. Yung ibang varieties ng croton. Yun lang talaga.
Opo, yun. Meron kami
Alin?
Yan lang po yung sa amin.
Ay, yun lang. five fifty mga kapromdi yung crotons. Medyo malaki na rin naman siya. At yung ito pa, magkaibang varieties yun, no? Yung isa parang pabilog. Ito, ito, ito iba rin. Local lang, local lang yung crotons yun. Variegated, saan galing yun? Philippine, uh, local lang siya. Lo- local lang yung crotons dito, Kapromdi. So wala ka yung imported yung mga galing Thailand.
Wala pa po.
Wala. Uh, okay, thank you. Parang din sila mga mayana. Yung mayana nyo ganun. Magkano?
Kaya namin.
three fifty.
three fifty. So, ito, two fifty.
two fifty lang yan.
Ba't <laughs> layo ng presyo dun sa kabila? Dito pala Kapromdi, yung ah, medyo ibang variety rin naman kasi ito. Ah, two fifty. two fifty itong medyo maliit na mayana dito sa kabilang, sa tabi din nun ng pinagtanungan ko, nagdag pa five hundred yung mayana. Ito miss yung malaki, magkano?
three fifty.
three fifty. So ito Kapromdi, malaki na siya. Uh, maganda yung pagkata, uh, pagkatubo niya, mataba. Talagang maganda rin naman siya. Ah, yung English Ivy, miss, magkano yung English Ivy?
six hundred yun, sir.
Wow, six hundred pesos yung English Ivy. Dati nagtatanong, nasa Baguio ako, nagtatanong one fifty lang yung ganun. Pero sobrang, ah, medyo nauso na kasing halaman kaya nagmahal na, no? Oo. Thank you, miss. Bang, naka, ang ganda naman dito, Kapromdi. Sobrang gaganda ng mga halaman dito. Miss, magkano yung kalatia? Ito. one four. Yung malaki na yung one four. Pati ito one four din. one two. So, yung purple, one four. Ito one two. Uh, magaganda Kapromdi.
Di sabi mo, ah, di ba meron kami
Miss, magkano yung crotons na ano na yung kulay pink? Yung yan. Oh, yan.
Ito po.
Oo.
three, uh, four hundred.
four hundred pesos yung crotons.
Ano po siya? Hindi po sa lo- uh, common.
Ah, hindi. Rare siya.
Apa.
Ay, yung ano, yung crotons na puti, magkano yun po?
Alin po?
Ah, ito.
one fifty pa.
one fifty.
Si Andrew.
Ah, ito yung dito, sir, magkano po?
Yan po, five fifty.
five fifty. So, hindi naman ito masyadong ano na sa akin, hindi na ako napapawa dito kasi very familiar naman talaga ito sa atin. Kahit sa ating mga garden-garden dyan sa uh, ating bahay, meron ng mga ganito. Ate, magkano po yung ano, yung rubber tree?
One four.
one two. Ito na, pina, yun na po yung laki niya, one two.
Oh, black pearl.
Opo. Ito po yung rose.
Red ring o black, black ring.
Dito po, eight fifty, eight hundred.
Ah, eight fifty, eight hundred lang.
Anong tawag po nito? Black Prince?
Oo, rubber tree pero black prince.
Opo, maganda naman po siya.
Ang ano, madaming variety.
Opo.
Maraming guarantee.
Wala yung pinakamura pong halaman dito, wala kayong mga ano, pinakamurang halaman.
seventy-five yung kutsara, kutsarita.
Ah, Kacharita, seventy-five.
Yung red.
Ay, ito pong ganito po, yung red, ano, red leaves. Kacharita rin pala tawag nito. Ito ka yung pinakamura dito, kacharita raw ang tawag nito. Pero yung tinatawag natin na red leaf, red leaves. Eh, ito po yung croton po na ito, magkano ito? Nakita ko.
seven fifty sa iba, one thousand.
Ito, seven fifty.
Mm.
Oh.
Sa iba, one thousand.
Mahal. Thai croton po yan. Thailand, from Thailand. Opo.
Oo, na siya. Abang kroto man dito.
Opo. Ate, magkano po dito? one fifty. Ano pong tawag sa halaman nito?
Hoya Heart Care.
Hoya? one fifty ka from yung isang leaves ng ano, hoya. Isang leaf.
Sir, vlog niyan, sir.
Yan kaya. Yan kaya. Bossing, magkano yung zebra calathea?
three hundred, sir.
three hundred po.
Oh, yes, sir.
So, pinakamababa na pong presyo yung ano.
Hindi. Yung maliliit, two fifty. Tsaka yung malalaki, three hundred lang hanggang three hundred.
Oo.
Yung uh, maliit, pwede pa yan pababa ng konti pag na nagkakaintindihan.
two fifty pababa. Oo. Okay. Sir, sir, anong pangalan nito ng halaman na ito?
Silong.
Silom. Magkano po yung silom?
Meron mga pangalan niya, sir.
Opo.
Bale, pangalan yan, pambato.
Silom, pilo.
Sa pwede din yan pang landscape.
Oo. Magkano sir ang ganyan?
four hundred.
Ate, anong halaman po itong nakakatawag pansin na itong kulay dilaw?
Legume po.
Legume.
Hmm.
Magkano po yung isang ganyan?
two hundred po.
two hundred pesos. May mga sili sila ka from the mga Malaysian ma'am nandito. Tapos yung mga panghangin garden na ano, uh, makikita rin dito, napakaganda.
Ang tagal ba ang buwan? Tagal pa man.
Basta direct mo lang sa araw yan, hindi yan mawala ng bulaklak.
Mga crotons, kapag di meron din palang mga crotons dito. Ate, magkano po yung crotons?
three fifty po yan.
Bawat, bawat ano po, bawat variety three fifty.
Opo.
Ito po three fifty. Then ito three fifty rin.
one fifty lang po yung yellow na ganyan.
Ah, one fifty.
Deliciosa kung tawagin.
Deliciosa. one fifty yung Deliciosa na crotons. Tapos dito three fifty.
Spotlight.
Spotlight.
Ayan yung mga ano, breed na talagang magaganda. Ito, sir, dito. Ayan kasi may iba't ibang yan.
Magkano po yung dito, ma'am?
Ayan po, four hundred naman po yan.
four hundred pesos.
Yung mga mother plant po, seven hundred.
Ano pong mother plant?
Ito po, yung malalaking pot sa...
Ah, yung mas malalaki na.
Opo, mga mother plant po talaga siya.
Opo. Opo. Ito yung matatagal na siyang halaman.
Mm-hmm.
Tapos yung kulay yellow, ganun din po yung ano. Meron po kayong rare na mayana.
Ito lang ang rare ko. Wala na akong iba kasi na, nabili na.
Ito po. Opo.
Mabilis kasi yung rare niya.
Ano po yung, yung rare na mayana niya?
Yung orange ang kulay.
Orange. Maganda nga po. Yung wala kayong blue.
Wala pa.
Ah, <laughs> yun ang hinahanap. Maraming naghanap ng kulay blue.
Oo, tsaka meron ding black.
Opo.
Black Mayana. Five protons, meron din.
Mayroon din silang mga ano dito ka Promdi. Uh, rubber plant. Magkano po yung rubber plant?
One five.
one five. Then begonia.
English hindi.
And po tapos black velvet. Magkano po yung Thai crotons?
Ano lang, eight hundred lang.
eight hundred po. Kuya, meron kang blue mayana?
Wala ma.
Ah, wala.
Wala. Kahit saan tayo, wala kami.
Ah, wala, wala talagang blue na mayana.
Wala.
So ito lang po talaga yung kung ano yung nandito, yun lang po.
Kaya wala ko, kahit saan tayo maghanap dyan, wala may blue.
Oo.
Tagal na marami naghanap po ng blue dito.
Wala akong talagang makakuha.
Kasi yun ang pinakamaganda eh.
Hindi, wala talaga nalabas.
<laughs> Wala, wala talagang blue na Mayana.
Ang sabi nga ng iba, eh, baka iniisip lang sa mga cellphone-cellphone na yan.
Pinipiki lang.
Oo, wala talaga. Kahit mga mayayaman yan, hinahanap ko yung yung sinasabi, iniisip lang doon sa cellphone mo.
Uh,
Ang dami nga naghahanap ko dito.
anong pinakamabintang Mayana, kuya?
Lahat naman ho.
Ah, lahat po.
Ano, fifty.
Magkano po yung halimbawa, yung isang, ito fifty yung mga ganito.
O kahit alin dyan o.
Alit, kahit alin po dyan fifty pesos.
Oo.
So, ka-from D, dito pala sa ano, pisto ni Kuya, kahit anong Mayana, fifty pesos lang. Yung mga natanungan ko, napakamahal. May five hundred, may one fifty, may two fifty, may three hundred. Wala talagang blue Mayana ka mga ka-from D. So, nai, halos maikot ko na lahat yung tindahan dito. Wala akong nakikita ng ano, uh, Mayana na kulay blue. Sir, magkano po yung ano, rap, uh, rattlesnake na kalapiya?
One five lang po.
Magkano pa?
One.
one five po itong malaki na ito. Yung ito, the prayer, anong tawag? one five, peacock, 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 peacock. Ayan ka from D, one five yung rattlesnake, one five yung peacock, ano, ah, uh, kalapiya. Ay, ito yung, ito yung hinahanap ko ka from D. Ito yung gustong gusto kong halaman na mabili. Nakikita ko to sa iyo. Ito kasi, ka-from D, ito yung gusto kong halaman kasi pag lumago ito, parang attractive sa garden, lalo na doon sa puti kong bato. Uh, sa garden ko, napakaganda nito. Magkano kayo? Boss, magkano to? Iba yata may-ari nito kasi hindi ako pinapansin nung tinanong ko. Magkano to, bossing? Boss, magkano to? one fifty?
Monay ka.
one fifty. Anong pangalan nito?
Monay ka.
Manayka?
Monay.
Manayka? one fifty? one fifty pala ito ka-friendly. Siguro bago ako umuwi, bibili ako nito kasi ito talaga yung gusto ko kasi pag nilagay ko to doon sa garden ko at lumago, napakagandang tingnan dahil sa ganda ng mga ano ko, uh, decorated na white stone. So napakaganda niya doon sa akin. Na-imagine ko lang sa aking garden, napakaganda niya. Bago ako umuwi ng probinsya ka-friendly, bibili ako niyan. Thank you, boss.
Din mga Mayana ka-Promdi, katulad ng Giant Mayana, Corid Giant Mayana na ano, ito katulad nito. Magkano po yung pula?
two fifty po.
two fifty yung ganyang kalaki na.
Yes po.
Mga ka-Promdi, mas mura pala dito yung halaman niya, ah, Mayana dito sa ano kay kay Elin's Plant Shop. So dito kasi doon sa mga natanungan ko, ang presyohan nila is five hundred yung isang paso, tapos maliit lang. Mas yung rattlesnake magkano? Yung kalat rattlesnake.
one five po.
one five. Ah, masyado nang malaki ito. one five itong rattlesnake mga kaprondi.
one five?
Mayroon din sila ditong, mayroon akong nakitang magandang begonia. Magkano po itong begonia?
two five po.
two five. Ah, napakamahal ng two five ay, ang begonia dito. Dalawang klase siya, parang angel wing. Dalawang varieties ng angel wing. Napakaganda ka-Promdi. Maraming mga ano. Ayan, rubber plant. So talagang dito lang ka-Promdi makikita nyo lahat yung mga halaman na hinahanap nyo. Kaso nga lang yung gustong-gusto natin na mayana, wala talaga makita dito. Pero medyo may kamahalan yung mga halaman dito.
Thank you, ate.
Ito, napakaganda nito. Philodendron. Miss, miss, magkano ito? six thousand. Wow. Anong pangalan nito, philodendron? Philodendron? Amilaloni. Napakamahal ka from mga mayana dito rin. Uh, rare mayana. May kulay blue, may... Ayan, yung, yung nakikita nyo ka-Promdi yun ng mga varieties ng mayana dito. Tapos, napakaraming rubber plant. Uh, begonia na rare, marami dito. Katulad nung pinakita ko sa inyo kanina, ano, begonia angel wing, two five daw yun. Medyo maliit lang siya pero uh, medyo mahal na siya.
Pakita mo rin eh, sa likod mo, sir.
Uh, yung English Ivy. Gustong gusto ko itong English Ivy kasi maganda ito sa loob ng bahay. Parang golden pothos din siya pag ano, pang pang loob talaga siya ng bahay.
Ito pala mag... Ano kayong pangalan? Ano itong pangalan ng halaman na ito?
Silver.
Ha? Silver? Ayan, ang Syngonium. Tapos yung uh, coleus na namumulaklak na.
Sige sir, pili lang po.
Parang... Salamat mga kapromdi. Sana nagustuhan yung aking uh, munting uh, video, munting movie na pinakita ko sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kapromdi para updated po kayo sa aking mga uh, bagong post. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabalos!